Hello, good day, Dr. Gan Montenegro po ulit. Medyo mahaba yung tanong. Simple lang sana yung question kasi lang hindi papasok sa shorts. No? So, ano yung tanong? May pumasok na maliit na bagay sa ilong ng kapatid ko, pinadoktor namin kaso hindi makita noong 2023. Ngayon, mag-isang taon na, hindi namin alam kung bumara sa ilong or pumunta na sa lalamunan niya. Minsan, mabaho yung lumalabas na hininga sa kapatid ko. 8 years old pa lang siya ngayon. Alright, so yeah, common naman yung nangyayari na yung mga bata naglalagay ng foreign objects sa kanilang ilong. No? So, common, yung iba madalas natatanggal kasi pag sinilip, natatanggal. No? Dalawa ang pinupuntahan niyan. It's either dun sa daanan ng hangin papunta sa baga, yung bronchus, tapos or sa esophagus, malulunok. No? So kung halimbawa, maliit lang na bagay, usually dyan yung mga naipapasok ay yung mga beads, maliliit na bola. No? Hindi ko alam kung anong ginawa noon, kung sinilip lang, pero kung halimbawa walang nakita sa ilong, madalas nagre-request kami ng x-ray. No? Chest x-ray tsaka abdominal x-ray. Yung chest x-ray para makita kung pumasok pa dun sa daanan ng hangin yung foreign object. Kasi kung ganon, eh, kailangan medyo yung mahaba-habang proseso. Yung iba eh, inooperahan or yung iba yung ini-endoscope lang. No? May pinapasok tapos may kinukuha. Ngayon, kung halimbawa naman beads na nalunok, eh, wag mo nang problemahin yun kasi in a couple of days time, ilalabas na yun. Ngayon, kung sinasabi mo na minsan mabaho yung hininga, pwede at pwedeng hindi rin yun ang cause. No? So, pwedeng yun ang cause kapag hindi naalis dun yung foreign object. So, lahat ng foreign objects can eventually cause foul-smelling discharge. So, what's the next best thing to do is imaging. Okay, so mas maganda siguro pa x-ray nyo para makita kung meron ba doon. Yun ang pinakang simple. Alright, yung others, pinakang mahal, ay mas mahal ng konti is ibibigyan ng, what do you call this? Yung ipapa-CT scan or MRI. Pero x-ray will suffice, no? Kasi maliit lang naman yan. Yung kung nandiyan na iwan yan. Pero yung iba, kaya nagkakaroon ng foul-smelling discharge or mabahong hininga, hindi dahil merong foreign object, but because merong sipon, may post-nasal drip. So yung sipon mismo can cause yung bad breath.
No? So pag may post-nasal drip, lalo na yung mga chronic, yung matagal na, yan yung mga merong hika o yung merong mga allergic rhinitis, eh, minsan magkakaroon ng bad breath. Right? So I suggest, since 1 year naman na yung nakalipas, I suggest, no, ipa-x-ray nyo and then mag-consult sa ENT and then para matanggal na yung agam-agam sa utak, sa pag-iisip. Alright? So, hopefully, nasagot yung tanong. Dr. Gan Montenegro po ulit. Ingat kayo palagi. Bye-bye.